Magandang araw mga mag-aaral. Muli, ako si Teacher Arniza, ang inyong guro sa Filipino ten. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang POKUS ng PANDIWA. Ano nga ang POKUS ng PANDIWA? POKUS ang tawag sa relasyon ng pandiwa sa paksa o simuno ng pangungusap. Ito ay naipapakita sa pamamagitan ng taglay na panlapi ng pandiwa. May pitong POKUS ang pandiwa. Una, POKUS sa tagaganap o aktor. Pangalawa, POKUS sa layon o gol. Pangatlo, POKUS sa ganapan. Pang-apat, POKUS sa pinaglalaanan. Panglima, POKUS sa kagamitan. Pang-anim, POKUS sa sanhi. At pangpito, POKUS sa direksyon. Isa-isahin nating talakayin. Simulan natin sa POKUS sa tagaganap o aktor. Sa POKUS sa tagaganap, ang simuno o paksa ng pangungusap ang gumaganap o tagaganap ng kilos ng pandiwa. Sumasagot ito sa tanong na sino. Ginagamitan naman ito ng mga panlaping um, ma, mag, nag, mang, maka, makapag, mag, uan, maki, magsipag, at an o han. Ginagamit o nagagamit din ang mga pananda ng POKUS o paksa, ang si, sina, ako, ka, siya, kami, tayo, kayo, at sila. Halimbawa, lumikha ng mga hayop si Epimetheus upang manirahan sa daigdig. Lumikha ang pandiwang ginamit. Epimetheus naman ang gumanap o tagaganap ng kilos. Um ang ginamit na panlapi sa pandiwa. Isa pang halimbawa, nagtungo si Prometheus sa tirahan ni Hephaestus. Nagtungo ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Prometheus naman ang tagaganap ng kilos o ang paksa ng pangungusap. Nag ang ginamit na panlapi sa pandiwa.
Ikalawang POKUS ay ang POKUS sa layon. Sa POKUS sa layon, ang paksa ang layon o goal o binibigyang diin sa pangungusap. Sumasagot ito sa tanong na ano? Sa POKUS na ito, magagamit sa pandiwa ang mga panlaping i, in, hin, an, han, ma, paki, ipa, at iba pa. Halimbawa, itinago ni Epemetos ang susi kay Pandora. Itinago ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Susi naman ang paksa o layon ng pandiwa sa pangungusap. Ang paksa na susi ang layon o gagawa ng kilos ng pandiwang itinago. I at in naman ang ginamit na panlapi sa pandiwa. Kaya ito tinawag na POKUS sa layon o goal. Isa pang halimbawa, binuksan ni Pandora ang kahon na regalo sa kanilang kasal. Binuksan ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Ang kahon, ang layon ng pandiwa sa pangungusap, at in at an naman ang ginamit na panlapi sa pandiwa. Ikatlo, ang POKUS sa ganapan. Ito ang POKUS ng pandiwa kung ang lugar o pinaggaganapan ng kilos ang paksa ng pangungusap. Sumasagot ito sa tanong na saan. Ginagamitan ito ng mga panlaping an, han, pag, an, mapag, an o han, paki, an, han, ma, an, han, pinag, han, o in at han. Halimbawa, ang lugar ng Caucasus ang pinagdalhan ni Hephaestus kay Prometheus. Pinagdalhan ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Lugar ng Caucasus ang paksa ng pangungusap. Pinag at han naman ang panlaping ginamit sa pandiwa.
Isa pang halimbawa, malimit na pinagdadausan ang P I C C ng taunang pagtatapos ng mga mag-aaral sa kolehiyo. Pinagdadausan ang pandiwang ginamit sa pangungusap. P I C C naman ang paksa ng pangungusap. Pinag at an ang panlaping ginamit sa pandiwa. Ang ikaapat na POKUS ay ang POKUS sa pinaglalaanan o tagatanggap. Ito ang POKUS ng pandiwa kung ang tao o bagay na nakinabang sa resulta ng kilos ng pandiwa ang paksa ng pangungusap. Sumasagot ito sa tanong na para kanino? Ginagamit sa POKUS na ito ang mga panlaping i, in, ipag, ma, plus ipag, at ipagpa. Halimbawa, igagawa ni Hephaestus ng koronang ginto si Pandora. Igagawa ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Si Pandora ang paksa ng pangungusap. I naman ang panlaping ginamit sa pandiwa. Isa pang halimbawa, ipagluluto ni Aling Maria ng paboritong pagkain ang kanyang mga anak. Ipagluluto ang pandiwang ginamit. Mga anak, ang paksa ng pangungusap. Ipag, ang panlaping ginamit sa pandiwa. Ang ikalimang POKUS ay ang POKUS sa kagamitan. Ang simuno o paksa ang kasangkapan o bagay na ginamit upang maisagawa ang kilos ng pandiwa sa pangungusap. Sumasagot ito sa tanong na sa pamamagitan ng ano. Ginagamit sa POKUS na ito ang mga panlaping ipang, in, at ma plus ipang. Halimbawa, ipinangpatay ni Heracles sa agila ang kanyang palaso. Ipinangpatay ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Palaso naman ang paksa ng pangungusap. Ipang o ipam at in ang panlaping ginamit sa pandiwa. Isa pang halimbawa, ipinambili ni Robert ng bagong damit ang perang regalo sa kanya. Ipinambili ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Perang regalo ang paksa ng pangungusap.
Ipang o ipam at in ang panlaping ginamit sa pandiwa. Isa pang POKUS ng pandiwa ay ang sanhi. Ito ang POKUS ng pandiwa kung ang paksa ng pangungusap ang dahilan o sanhi ng kilos. Sumasagot ito sa tanong na bakit. Ginagamit sa POKUS na ito ang mga panlaping i, ika, ikina, at ikapang. Halimbawa, ikinatuwa ni Epimetheus ang pagdating ni Pandora sa kanyang buhay. Ikinatuwa ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Ang pagdating ni Pandora ang paksa ng pangungusap. Ikina naman ang panlaping ginamit sa pandiwa. Isa pang halimbawa, ikinagalit ni Zeus ang hindi pagsunod ni Prometheus sa kanyang babala. Ikinagalit ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Ang hindi pagsunod ni Prometheus sa babala, ang paksa ng pangungusap. Ikina ang panlaping ginamit sa pandiwa. At ang huling POKUS ng pandiwa ay ang POKUS sa direksyon o direksyonal. Ang simuno o paksa ang nagsasaad ng direksyon ng kilos ng pandiwa sa pangungusap. Sumasagot ito sa tanong na tungo saan o kanino. Ginagamitan ito ng mga panlaping an, han, in, o hin. Halimbawa, pinuntahan ni Mario ang kasintahan sa kanilang bahay. Pinuntahan ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Kanilang bahay ang paksa ng pangungusap. In at han ang panlaping ginamit sa pandiwa. Isa pang halimbawa, tinungo niya ang tirahan ni Hephaestus, ang Diyos ng apoy at bulkan. Tinungo ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Tirahan ni Hephaestus ang paksa ng pangungusap. In at han ang panlaping ginamit sa pandiwa.
Natapos na nating talakayin ang pitong POKUS ng PANDIWA. Ano-ano nga ulit ang pitong POKUS ng PANDIWA? Una, POKUS sa tagaganap. Ikalawa, POKUS sa layon. Ikatlo, POKUS sa ganapan. Ikaapat, POKUS sa pinaglalaanan. Ikalima, POKUS sa kagamitan. Ikaanim, POKUS sa sanhi. At ang panghuli, ang POKUS sa direksyon. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod na aralin, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw.